Paano nga ba bumangon mula sa pagkabroke ng iyong first business? Tara, samahan niyo ako hanggang dulo at meron akong share sa inyo how you turn your failure into future. Again, I'm Yang Santiago, isang OFW dito sa Paris, France at may almost 2 decades na ding negosyante. But before that, let me share you a brief story of my failed first business. Way back 2006 or 7, mga ganun. I came home from Qatar and nag-decide kami ng kaibigan ko na mag-start ng business. Actually, wala akong plan. She encouraged me to start a business. And then we start business. Okay naman siya sa umpisa. Dahil nga wala akong experience sa business pa nung time na yon, kung ano lang yung sabihin ng kaibigan ko dati, yun na yung sinusunod ko because yun yung start ko eh. So, iniisip ko na mas marunong siya sa akin, so I need to follow. Yung naging flow ng business namin, maganda kasi magaling siya sa marketing. Pero nag-failed kami pagdating sa financial kasi hindi siya na-manage ng tama. So, dumating kami sa point na yung ginagastos na namin ay hindi na niya kita kundi yung katawan na niya. Hanggang sa hindi ko na mamalayan na naubos na pala yung puhunan namin. At ang second mistake is hindi ko alam na naiutang na pala nung kaibigan ko yung business namin. So, marami kasing pagkakamali eh. Yung akala namin kinikita na namin noon ay hindi pa pala. Kasi sa business kailangan i-reinvest mo eh. Hindi mo yan pera. Kaya napaka-importante na pag nagtayo ka ng business mo talaga ay mag-designate ka ng sahod para sa sarili mo para hindi mo magalaw lahat nung kinikita nung business mo. And kailangan mong i-reinvest. Kung meron ka mang kitain doon, sahuran mo yung sarili mo, the rest, i-reinvest mo ulit. Ang nangyari kasi sa amin, akala namin yung profit na yun, sa amin na yun, kita na. Kasi dahil nga first time mo, so parang nung mga time na yun ay wala pa namang mentors, walang nagtuturo kung papaano, unlike ngayon. So, yung akala naming pera na yun ay sa amin na. Bumili kami ng lupa, pinatayo namin ng bahay, although yung bahay na yun ay hindi siya natapos. I found out na malaki na pala ang utang namin. Hindi sa bangko, kundi sa Bombay. So, imagine, 20% ang Bombay. So, paano mo siya kikitain kung ganun lang yung business mo? It's not, ano talaga, it's not advisable talaga na pag nag-start up ka ng business, uutang ka. Kailangan talaga matuto ka talagang Palaguin muna. Tsaka sa umpisa kailangan mo talaga magtiis. So nung nalaman ko na ganun yung situation na at parang feeling ko hindi ko na siya maibangon dahil bago naman ako nag-give up, marami akong ginawa para maisalba siya. Kaso hindi na talaga kaya kasi malaki masyado eh. As in talagang nabaon talaga sa utang. Ginawa ko na lang, kinausap ko yung kaibigan ko na umuwi na lang muna sila sa kanila at ako na ang bahala since lugar ko yung affected. So, nag-decide akong umalis ulit ng bansa para makabayad dun sa mga utang na meron kami. So far, naging smooth naman at maayos naman yung naging transaction sa lahat. Nabayaran naman yung kailangang bayaran. Now, ang maipapayo ko is first, accept the failure and learn from it. Huwag masyadong sisihin ang sarili. Failure is part of the journey. Especially first-time entrepreneurs. Pag-aralan mo kung ano yung mga pagkakamali. Halimbawa sa planning, sa budgeting, marketing, and sa execution. Tanungin mo yung sarili mo, what can I do differently next time? Ang lesson na to ay magiging foundation mo para sa future success. Take a break and regroup. Bigyan mo ang sarili mo ng time para magpahinga. Mag-reflect. Hindi mo kailangan madaliin ang sarili mo para sa pagbangon. Use this time para maklear yung mind mo at ma-assess ang situation ng maayos. Pag kalmado ka kasi, mas madali ka makakapag-isip ng solusyon. Don't let it define you. Ang pagkabigo sa negosyo ay hindi nangangahulugang failure ka sa ibang tao. Maraming successful entrepreneurs na bumagsak bago magtagumpay. Tandaan na ang business failure is an event, not your identity. You still have chance to rebuild again and do better. Review your finances. Kung may mga utang ka o financial losses, recognize your budget and prioritize mo yung mga kailangan. You can seek financial advices kung nahihirapan kang i-manage ang situations. Get feedback from others. Kausapin ang mga customers, partners, or mentors para malaman kung ano yung mga naging shortcomings sa negosyo. Minsan ang perspective ng iba ay makakatulong para ma-improve yung mga future plans mo. Stay open to new opportunities. Minsan na ang pagbagsak sa negosyo ay isang sign para mag-explore ng bagong opportunities.
Subukan mong i-apply ang mga natutunan mo sa ibang business na align sa passion at skills mo. Sumali sa mga communities ng mga entrepreneurs. Marami sa kanila ang mga dumaan din sa mga failures. Maaari kang matuto sa mga experience nila at makakuha ng motivation. Surround yourself with people na naniniwala sa'yo that you have the ability to rise again. Start small but smarter. Kung magde-decide kang magsimula ulit, apply the lesson from your first business to avoid making the same mistakes again. Remember, it's not about starting from scratch again. It's about starting with experience. Stay positive and persistent. Hindi madaling mag-recover, pero ang persistent ang susi. Every failure brings you to closer success. Tandaan, maraming business icons tulad nila Steve Jobs, Henry Sy, at Tony Tan Caktiong ang dumaan din sa struggles bago naging successful. And lastly, celebrate small wins. Kapag nagsimula ulit, celebrate ang mga maliliit na tagumpay. It will keep you motivated and focused. Naniniwala akong ang failure is not the end. It's a stepping stone. Sabi nga nila, ang tunay na pagkatalo ay ang pag-give up. Bumangon, matuto at subukang muli. Your success story is still in the making. If you think naka-help sa'yo ang content na to, palambing naman ng isang like dyan. Follow at comment na din para makapag-share din tayo ng mas marami pang mga content dito regarding mga businesses. That's all for today and have a good day.